Hello guys, good morning guys. Magluluto ako guys ng inon-on guys sa Bicol. Ayan, inon-on. Inon-on na galunggong guys. At ilalagay natin guys ang sangkap dito. Guys, sa Bicol, inon-on yan ang tawag. Pero sa, sa Tagalog ata, paksiw. Meron din inon-on na wala masyad, walang kamatis na nilalagay. Pero ito, inon-on guys na madaming kamatis. Ayan guys. Lagyan ko ng sibuyas, bawang, luya at kamatis, sili. At ang ano guys, ang ilalagay kong pang-asim. Ayan, kalamansi guys. Yung iba guys, nilalagay suka. At lagyan natin ng asin. At paminta. Paminta guys. Ayan. Mas masarap to guys sa paksiw. Kasi yung kamatis niya ang nakakapasarap dyan guys. At saka yung lemon. Ayan na guys, sinalang ko na. At nilagyan ko ng tubig. Ayan, kumukulo na. Ito na guys. Ang aking inon-on. Masarap yan guys, yung sabaw. Asim-asim. Ay, tinanggal ko pala yung sili kanina. Kasi pag naluto siya, super anghang guys. Kaya ayan, ibabalik ko na lang. Luto na yan guys. O M G.